Good morning, guys! Dahil birthday ng aking ate sa Friday, meron akong in-order na pag-gift sa kanya mga, mga mamshi. Dahil magsi sixteenth birthday na yung aking anak, meron akong in-order sa TikTok. Tiyak na magugustuhan niya na to, guys. Tada! Yeah! Grabe, napakaganda niya. Akala ko meron siyang pouch. Ay, ito pala yung pouch niya. <laughs> Naiwan sa loob. Ayan na mga be. Tapos ito yung ating pa-love letter. Yan. Lalagay natin yung uh, two princess from mama. <laughs> So guys, so guys, so guys, ayan yung pangalan niya. Open na natin. Ito ilalagay natin sa ano. Irarap ko pa to guys. Pahirapan ko pa siya. Ayan guys. <laughs> Princess Nicole. Ang ganda. Alam nyo na yung pangalan ng aking anak. <laughs> Wait, try ko. Ambisyosa. Ay. Paano isuot to? Ah, ganyan. Ganyan lang siya. Ay guys, ang ganda. Parang gusto ko rin umorder. Charis sala. Ayan. Tapos ilalagay natin siyang ganyan. Wait lang. <laughs> Hindi ko siya malak. Ano ba? Makisama ka. <laughs> Ang hirap ng isang kamay na. Ay, kasya kaya to? Payat to sa kanya. Ah, ayaw niya malak. Ano ba yan? <laughs> Ang hirap naman ilak. Basta magugustuhan niya to. Wait. Gawa natin ng paraan. <laughs> Kaya yan mga be. Ah. Kayanin mo, anak. <laughs> Kayanin mo. <laughs> Ayan talaga mga be. Ayan. Mm, mm, mm. Ganyan siya. Wait lang ha. Ito na guys, na-open ko na siya. <laughs> Ang ganda niya guys. Nakaka-in love. Ayan. Parang hindi kasya sa kanya. Ayan ang kanyang name.
Guys, lagay na natin dito. Parang malaki siya. Pero tignan lang. Tapos lagay natin dito sa loob. Sobrang ganda ng pagka-leather niya pala guys. Oh. Diba? Ang teba. Sobrang ganda. Tapos lagay na natin dito. Yung ating pag-gift. Tanggalin muna natin yung card. Parang hindi kasya sa kanya mga be. <laughs> Kasi payat yun eh. Yan. Tapos i-close na natin. Ganda ng kanyang lagayan. Yun lang. Update ko na lang kayo guys pag nabigay ko to sa kanya. So, ayan na guys. Nabigay ko na kay Bruhilia yung in-order kong bracelet.
Nakabruhila pa mo.
Harap ka dito naman.
No, makita nila akong face. Ano ginagawa mo?
Yung bracelet. Yan siya guys, oh. My name. Malaki.
Mm.
Naku, alam niyo na yung pangalan nitong babaeng to, wanted. Ganon mo, te.